Lods, may radio tayo dito, uh, twenty-eight Hotel. Ang twenty-eight Hotel ay na, talagang napakaluma ng radyo yan. Sa totoo lang, Lodi. Tapos, ang gaganda pa kasi ng kanyang mga pyesa sa loob. Talagang siksik yan. Isa sa radio yan na napakaganda ang receive, napakaganda ang T X. Pagka binaba mo yung squelch, ay talagang kinukuha niya, kinukopya niya. Yan naman ang kasarapan ng twenty-eight Hotel. Okay? Bali, ang isang problema natin dito, Lodi, sa twenty-eight Hotel na to ay yung kanyang audio. Sa may speaker out, Lodi. Bali, napakahina niya, tsaka uh, parang distorted siya. Hindi kagaya nito, Lodi, itong isang uh, radio natin dito na twenty-eight Hotel. Kahit lumang-luma na yan ay uh, napapakinabangan pa rin. Ayun, Lodi, talagang napakaganda ng kanyang uh, raster, pati yung audio. Subukan natin yung audio niya, one four four two zero zero. Sound testing. Check mic one two three four. Sound testing. Check, check. one two three four. five four three two one. Sound testing. Ayan, Lodi, yung audio ng twenty-eight Hotel na matino. Yung output sa audio. Okay? Ngayon, subukan naman natin to sa kadahilan ng wala tayong uh, speaker dahil nga nakabaklas yan, Lodi. Ayan, oh, nakabaklas-baklas siya para mas detalyadong maintindihan nyo o detalyadong makita nyo yung ating papalitan. Ngayon, Lord, subukan natin kargahan ito ng speaker. Gagamit lang tayo sa may kanyang external. Ito. Okay. Nagkabit tayo ng external speaker, tapos pasisindihin natin tong radyo na to. Ito siya, Lods. Kung napansin nyo, ayan o, ito yung speaker na ginamit natin. Ayan. Isagad natin yung kanyang volume control. Sagad na sagad na siya, Lodi, pero ito yung kanyang S Q L, Lodi. Yan.
Ito naman yung kanyang volume control sa kabila. Iniingatan ko kasi, Lodi, baka biglang dumikit yung ating uh, V-control kasi may voltahe yan. Andito kasi yung switch eh. Switch, V-control, tsaka ano pa ba? Yung isang balancer ata. Oh, dito sa kabila pala yung balancer. Okay. Okay, hindi siya naka-S Q L. Tignan natin yung frequency muna. Ta subukan nating magbigay ng isang transmission. O kaya ang gagawin pala natin, para hindi na natin tignan yung kanyang uh, frequency kasi nakasuksok o nakalugmok <laughs> yung kanyang L C D. Eh, no? Mahirap tayong, uh, mahirap nating tignan yan. At wala rin siyang backlight, ano. Baling gagawin na lang natin siya ay ating i-reset para mapunta siya sa default frequency, which is one four six oh one. Okay? Pumunta ngayon tayo sa one four six oh one. one four six oh one. Kung tama ako, Lodi, ah.
One, two, three, four. Five, four, three, two, one. Five, four, three, two, one. One, two, three, four. One, two, three, four.
Kung mapapakinggan nyo, Lodi, parang uh, meron siyang hindi maganda, hindi buong buo yung kanyang audio. Tapos napakahina.
One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four. One, two, three, four.
Nakasagad yung volume nito, Lodi. Lahat nakasagad na yan. Ngayon, subukan naman natin tong speaker na to para iisa yung speaker na basihan natin. Okay? Sakto lang dito sa likod. Yan. Itong external na to, Lodi, ay dito na natin siya gagamitin. Subukan natin receive yan. Lakasan natin, Lodi.
One, two, three, four. Five, four, three, two, one. One, two, three, four. Five, four, three, two, one.
Bali, ang oras niya o yung gain ng uh, volume ay hindi pa siya sagad. Meron pang natitirang dalawa. Ito siya, oh. Ayan, oh. May dalawa pa siyang natitira. Hanggang dyan lang tayo, alas tres lang. Okay? Tutukan natin tong speaker ngayon.
Sound check. One, two, three, four. Sound check. One, two, three, four. Sound testing. Check, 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 check. Check, check. One, two, three, four. One, two, three. One, two, three, four. Sound testing. Sound check, check, check. Check, check.
Itong speaker kasi na to, Lodi, ay converted na siya, ano? Although D I Y lang yan, pero converted siya. Uh, meron siyang noise reduction. O yung ingay ay nababawasan. Kung halimbawa sobrang tinis, pwede mo siyang ibaba yung tinis niya para iwas feedback din. Okay? Kung mapapansin niyo, Lodi, ay nagre-receive din yung ating radio, pero wala tayong speaker niyan. Ito siya oh.
one two three four, one two three four, one two three four.
Pero walang speaker to Lodi. Kasi nilipat natin eh. Ngayon, yung speaker, bunutin natin uli dun sa twenty-eight na matino at isaksak natin dito. Yan. Subukan natin gumawa uli ng isang pagpindot.
one two three four, one two three four. Talagang napakahina, Lodi. one two one two, one two, ayan o. one two, one two, one two, one two three four, one two three four. one two three four. one two three four.
Ngayon Lodi, uh, dito na tayo sa hardware. Maggagawa na tayo. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung uh, pwede natin gawin dito sa radyo na to para maibalik yung kanyang ganda ng audio. Ang gagawin natin Lodi ay baliktarin lang natin tong kanyang board. Ayan. Pero i-sure nyo muna natanggal lahat yung mga connection Lodi ha, mga power, mga ganyan. Dapat nakatanggal lahat. Ang audio amplifier pala ng ganitong radio Lodi ay ito. Sa banda dito. Yung part number ng kanyang audio amplifier is U P C twelve four one Hotel. Bali, bago ko D I Y itong uh, radio na to Lodi, hinanap ko muna yung kanyang pin out. Okay, at ang aking nakita ay ito yung kanyang input. Ayan. Kung ating papakinggan, meron siyang kaunting input pagka dinadampian. Ibig sabihin, good pa yan. At hinanap ko rin yung kanyang bypass, feedback, ground, ground, output, at yung kanyang power o kanyang supply. Okay? Kapag nakuha nyo na kasi iyang pin out ng I C, mas maganda nang mag-D I Y Lodi. Kaya naisip ko, meron naman siyang input. Bali, kahalintulad lang din ito ng mga pangkaraniwang sakit ng ating radio na kagaya ng mga ginagawa ko sa mga portable radio, pangkaraniwan lang din yon. Na pagka mahina ang audio, kailangan natin magpalit ng filter capacitor. Okay, asan ba yung filter capacitor nito? Hanapin lang natin yung output Lodi, which is yung kanyang output ay number seven ito. Tapos, kung susundan natin yan, ito, may linya siya dito. Andito yung kanyang capacitor, yung pinaka-filter niya. Siguro nga Lodi, dry na itong capacitor na to, kaya ah, hindi na niya mai-filter o kaya hindi na makapagbulsa, makapag-boost itong capacitor no. Basta Lodi, ah, ipapakita ko lang sa inyo yung rektahan na. Kasi kuminsan pagka maraming paliwanag tayo dito, lalo lang tayo matatagalan eh. At ngayon, papalitan na natin itong kanyang capacitor na to para makita na natin yung kaibaan nung hindi pa natin napapalitan at nung mapapalitan na siya. Okay?
Ngayon, pagka gagamit na tayo ng panghinang, eh, obligado, Lodi. At uh, tanggalin na yung pagkaka-plug niya sa D C. Itong ganitong radyo. Bali na painitan na rin yung kanyang I C nito ah. Ito siya, Lodi. Yung binunot natin. sixteen volts, two hundred twenty microfarad. Ito yung ating papalitan. Siguro, Lodi, uh, dry na ito. Uh, hindi ko na siya gagamitan ng uh, multitester kasi matagal ko na rin <laughs> ginagawa to eh. Uh, yung, siyempre kasi, Lodi, pagkalagi mo na siyang ginagawa, uh, kung minsan alam mo na rin yung problema niya kahit di ka na gumamit ng mga multitester na mga ganyan. Palit-palitan mo na lang. Parang magma-magic-magic ka na lang, Lodi. Okay? Ngayon papalitan natin to. Meron naman tayo nahanap, Lodi. sixteen volts, two hundred twenty microfarad lang din. Okay? Medyo mas mahirap lang kasi, Lodi, maggawa pagka gantong may mga connection pa siya na nakakabit. Ito siya, Lodi. Yan yung location niya. Pero subukan muna nating uh, lakihan yung butas niya konti kasi mahirap ipasok ito eh. Dito banda, napakahirap ipasok niyan pagka pinainit-initan lang natin na itutusok to. Okay, Lodi, kung napansin nyo ay nagawa na natin siya ng butas o pagsusuksukan ng pin o paa ng kapasitor.
Atin nang ilagay, Lodi, yung kanyang capacitor. Sundan lang, Lodi, yung kanyang polarity. Bago kayo magbaklas ay dapat alam nyo muna kung saan siya nakaposisyon, ano, para hindi kayo magkamali. Bunot lang din kasi yung capacitor natin, Lodi, kaya maigsi lang din yung kanyang pin. Pero kaya namang ilagay ito o ibalik. Ibig sabihin, kaya nating isuksok siya. Tsambahan na lang. Okay. Dapat alamin nyo rin, Lodi, ano, yung uh, kung saan siya nakaposisyon gaya ng sinabi ko kanina. Okay. Subukan natin painitan, Lodi, ah. Kung tutusok yung isang pin. Okay. Ayaw tumusok yung isang pin. Nakasayad pa rin. Ayun. Lumabas na. Napalitan na natin yung capacitor, Lodi. Uh, yun lang. Isang capacitor lang yung pinalitan natin. At i-check na natin yung kanyang speaker out ngayon. Ayan. Ito lang mahirap, Lodi, pag uh, na-connect tong mga ibang parts niya. At talagang iingatan mo yan na huwag silang magkadikit-dikit. Ayan, kung napansin nyo, tinapat ko na dito. Okay. Subukan natin i-squelch, Lodi. You know. Ngayon tayo gagawa ng isang piga para ma-check natin yung audio niya.
Sound testing one two three four. Sound check. Sound testing.
Napakalakas na ng kanyang audio, Lodi.
Sound check. Sound sound. Sound check. Check check. one two three four five four three two one. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check.
Testing, one, two, three, four. five, four, three, two, one. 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 five. Sound check. five, four, three, two, one.
Kung napansin nyo, Lodi, ay napakaganda na ng kanyang audio. Ngayon, subukan naman nating pagparehasin yung audio nitong uh, ginawa natin. Ayan. Dito uli. Gaya ng umpisa kanina. Ayan. Saksak ko lang tong uh, jack dito sa likod. Yun.
Sound check. Sound check. one, two. Sound check. Sound check. one, two. Sound check. Sound check. Check, check, check. Sound check.
Ngayon ay okay okay na, Lodi, itong ating uh, board na to. At pwede na rin siyang i-assemble uli at magagamit na. Bali, pagka parehas tayo ng problema, Lodi, itong isa na to, Lodi, ang papalitan nyo. Pagka distorted yung audio niya at mahinang mahina, ito lang. Okay? Hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat at magandang buhay.